Halos 300 residente ng Kadayangan SGA ang benepisyaryo sa isinagawang medical mission hatid ng tanggapan ni MP Attorney Naguib Sinarimbo. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
284 na mga residente ng Barangay Tugal, Kadayangan SGA ang naka-avail ng libreng serbisyong medikal sa isinagawang medical mission ng tanggapan ni MP Attorney Naguib Sinarimbo, katuwang ang Ministry of Health at ilang pribadong organisasyon. Handog ng MOH ang libreng konsultasyon at gamot para sa mga pasyente. Habang may dagdag na serbisyo rin gaya ng libreng gupit at pagkain mula sa mga katuwang na grupo. Layunin ng inisyatiba na mailapit ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad sa Special Geographic Area, partikular na sa mga lugar kung saan mahirap makakuha ng agarang atensyong medikal. Karamihan sa mga pasyente ay mga magsasaka na matagal nang may iniindang karamdaman ngunit walang kakayanang makapagpatingin sa doktor. Ikinatuwa nila ang pagkakaroon ng libreng serbisyong medikal sa kanilang barangay, kung saan hindi na nila kailangan pang bumiyahe sa malayo para lamang magpakonsulta. Ipinaabot naman ng tanggapan ng mambabatas ang pasasalamat ng Ministry of Health, Member of Parliament Butch Malang, Barangay Tugal LGU at RHU, 34th Infantry Battalion, mga volunteers at Philippine Eagles. Ang hakbang ay suportado ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ang aktibidad ay bahagi ng mas pinalawak na kampanya ng Bangsamoro Government na maihatid ang accessible at inclusive healthcare sa mga komunidad, lalo na sa mga nasa laylayan ng rehiyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.